Ito mga idol, meron tayo ditong sinerbisa na, ayan oh, sunog lahat ng wiring nyo.
Dapat, ba, ba, dapat bago ako abutan ng dilim, ano? Oo, bago nga ano, para
Sunog lahat ng wiring. Ngayon, para mapaandar natin to, titingnan natin kung gagana yung alternator po nito, kung kuan. Yan ang, yan ang importante, kailangan mag-charge sa baterya para mauiwi nila ito sa F T I. Tapos ang susupply lang natin dito, itong magnetic valve niya dito. Yan lang. Tapos kukuha lang tayo ng pang start niya para pag, pag kung sakaling mamatayan siya, pwede niya ulit i-start. Yan lang ang gagawin natin mga idol para magadala, madala niya itong sasakyan, magamit ulit niya at madala dun sa pagpapagawa niya ng wiring. Ayan mga idol, para mapagana natin tong kanyang alternator, testing natin to kung may gagana to. Ayan yung indicator ng naka-positive ako, pero yung kanya indicator lights ng kanya gumagana. Ayan. Yan ang tetestingin natin ngayon kung mapapag-andar pa natin to. Sana kumarga para ito maiuwi niya at madala niya sa F T I mapagawa. Grounded yung alternator. Ayan o, grounded yung alternator. Hindi rin pala niya maiuwi, grounded yung alternator mga idol. Ayan, pinutol naman natin yung main line, tapos ito testing natin. Ayan, wala nang grounded. Ngayon ito lang muna paggaganahin natin para itong alternator mag-charge siya. Tapos yung kanyang magnetic valve, iyan ang kailangan supply natin para para umandar to at magamit niya at madala niya doon sa papagawa niya nitong sasakyan. Shoutout dyan kay The Boy Pangan sa aking kumpare. Ito, gagawa natin ng paraan para madala natin dyan sa shop nyo. Ito mga idol ang kanyang ignition. Ito yung kanyang magnetic valve. Ito ang kakatin natin. Direct, direct na natin to sa baterya kasi wala nang wiring to eh. Sunog na wiring. Yan, ito ang susuplayan natin, tsaka yung alternator at tsaka yung sa starter. Para mapa-start niya at madala niya dun sa kay paring boy, kay paring The Boy Pangan, paring Isong. Shoutout sa iyo. Ito, gagawa ko ng paraan tong kuan mo, yung general, general wiringan mo to. Ito lang mga idol. Maraming salamat. Ayan mga idol, mapapagana natin tong L three ng walang wiring. Ito ang kailangan lang natin, yung mapagana. Ito yung ginawa natin para kumarga yung alternator niya. Lagyan natin ng indicator. Tapos yung socket niya, tsaka dito sa main line. Yan ang paggagana natin, tsaka yung para mapagana natin pati yung magnetic valve, yun lang susuplayan natin ng kuryente para gumana yan. Tsaka yung sa starter, yun lang ang importante dyan. Yung alternator, starter, tsaka magnetic valve, yan lang ang importante dyan para mapaandar rin sa sasakyan kahit walang wiring.
At ito na mga idol, nailinya na natin to yung sa alternator, sa magnetic valve, tsaka itong sa starter. Ito ngayon ang ikakabit na natin, paandar natin, titingnan natin kung nagcha-charge siya. Pag nagcha-charge siya, okay siya, madadala siya sa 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 shop na pupuntahan nila. Kaya ito, remedyo lang to para maiwi itong nasunog na wiring. Ano, sobrang dami. Sunog talaga siya at general wiring ngayon ang gagawin dito. At ito na mga idol, ite-testing na natin to. Yan. Paandarin na natin siya. Hello. Wow, ayaw din mandar starter ah. Ayan oh. Ayaw din mandar starter. Ito na mga idol, paandarin na natin itong ginawa natin na na F B na walang wiring. Ito kasi sunog yung kanyang wiring. Oh. Paandarin natin oh. Ito, ito na yung ginawa natin sa starter, alternator, magnetic valve yan. Yan, ayaw mandar. Ito mga idol, nakakuha na natin, kaya lang ayaw mandar, ayaw dumiretso, ayan oh. Rumiredondo lang siya. Ito ang problema ngayon. Ayan, biglang nawala under niya oh. Para mag-lose compression siya. Lang mga idol, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Paandarin ko muna to.